Hello mga pare ko, ngayon mag-unbox tayo na Iron Man headgear papuntang Aurora Province kay Sir Archie. Ayan, so sabi niya, i-vlog ko daw muna and para ma-check natin syempre yung unit bago natin ipa-deliver papunta sa kanya. So sealed na sealed ang ating item. Ayan. So actually, mapapansin niyo napakadaming karton dito dahil warehouse namin to ng mga electric scooter sa VinToys. Ayan o. Sidatingan na rin yung ibang mga stocks natin like Ostron Optimus, Mavi Mini Scoot, Mavi 3-Wheel Scoot, kanyang manual, ganyan siya ka-sealed ng kanyang remote. Na-open yan dito sa likod. Ayan, para sa medyo malaki ang ulo, pasok na pasok pa rin. Ayan, ito yung kanyang lagyanan ng battery at pinapasok to dito sa may bandang likod ng batok. Ayan o. Makinang-kinang na Iron Man. Ayan. Switch button. Lock natin dito. Kanyang touch response. Kabila. Voice command naman tayo. Jarvis.
Sir.
Section the mask. Switch to battle mode. Turn off eye lights. So, sa mga gustong bumili, lalo na itong papasko mga pare koy, bili na sa VinToys ng Iron Man headgear. This is only 8,999 pesos.
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.